Sa detalye ng mga balita, inamin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na nagulat siya sa balitang nagkaroon ng sekretong kasunduan sa pagitan ng nakaraang administrasyon at China kaugnay sa West Philippine Sea. Kaya naman nakikipag-ugnayan na rin si Pangulong Marcos sa China para linawin ang issue. Ang detalye sa report ni Patrick De Jesus.
I am horrified by the idea that we have compromised in through a secret agreement the territory, the sovereignty, and the sovereign rights of the Philippines.
Ito ang reaksyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa umano'y nakakabahalang Gentleman's Agreement sa West Philippine Sea, partikular sa Ayungin Shoal kung saan nakaistasyon ang B R P Sierra Madre. Sabi ng Pangulo, tila na kompromiso ang soberanya ng bansa at karapatan ng mga Pilipino. Muli naman niyang iginiit na wala silang alam patungkol dito kung saan kinausap na anya ang mga opisyal noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte upang linawin ito at iba-iba raw ang naging sagot. Kung may naging kasunduan man, hindi ito susundin.
There is no documentation, there is no record, there is no... They, we were not briefed when I came into office. Walang, walang nagsabi sa amin na merong ganong usapan. Uh, so I, we, we're, we're trying to really, uh, up to now, because uh, from the former administration, iba-iba ang sagot eh. Sabi ng isang official, da, dating, uh, dating government official uh, under the previous administration, there's no such agreement. Sabi naman ng isa, no, there is, and we should honor it. Sabi naman ng iba, maganda yan. Sabi ng iba, hindi maganda yan. Hindi pa namin alam kung ano ba talaga yung agreement na yan. But, kung ay, ang sinasabi sa agreement na yan na kailangan tayong magpermiso sa ibang bansa para gumalaw sa ating sariling teritoryo, ay mahirap sigurong, uh, mahirap sigurong sundan yung kla- ganyang klaseng agreement.
Nakipag-ugnayan na rin anya sa Embahada ng China upang alamin ang sinasabing sikretong kasunduan.
We are waiting for Ambassador Wang to come back from Beijing na umalis siya and I asked to see him. Baka siguro sa pagbalik na. Uh, at ipaliwanag niya, ano ba, sino bang kausap mo? Sino ba talagang kausap mo? Anong pinag-usapan ninyo? Anong pinag-agrihan ninyo? Was this an official thing or was it a personal thing? Ano ba ito? Dahil wala kaming record. Kahit saan ka tumingin, walang record. So sikretong ginawa lahat ito. Bakit nila ginawa? Kung gagawin man nila, ba't pa nila ginawang sikreto? Nakaka- nakakapagtaka nga eh. Kaya it's, uh, it's not a good situation.
Nagiging pahirapan ang mga nakalipas sa resupply mission dahil sa patuloy na panggigipit ng mga barko ng China Coast Guard.
at paulit-ulit na water cannon na dahilan ng pagkasira ng resupply vessel na Unaizah May four, habang ilang tauhan rin ng Philippine Navy ang nasaktan at nasugatan. Kasunod naman ng kauna-unahang multilateral maritime cooperative activity sa pagitan ng Pilipinas, Estados Unidos, Japan at Australia sa West Philippine Sea. Sinabi ni U S National Security Advisor Jake Sullivan na asahan ang karagdagang joint patrols sa South China Sea. Nakahanda rin anyang madagdagan ang mga kalahok na bansa. Ang Philippine Navy bukas sa lahat ng oportunidad na mapalakas ang operational readiness ng Pilipinas kasama ang mga kaalyadong bansa. Dagdag ng Navy, ang maritime cooperation ay bahagi ng Active Archipelagic Defense Strategy at naval component ng Comprehensive Archipelagic Defense Concept. Ang mga aktibidad gaya ng M M C A ay pakikiisa sa pagpapanatili ng regional peace and stability. Samantala, itinuturing ng Armed Forces of the Philippines na isang national security concern ang ulat ng umano'y recruitment sa mga part-time military consultant ng mga firm na natrace sa China. Iniimbestigahan na ito ng A F P at kung may sangkot silang mga tauhan.
Kung meron nga po talagang personnel na meron na i-divulge na any information or na-leak na information in, in terms of the military. So we're considering this as a national security concern. So it's actually um, a fusion po of uh, efforts between interagency po. So nakikipagtulungan po tayo sa iba't ibang ahensya tungkol po dito.
Posible namang target ng umano'y recruitment na makakuha ng mahalagang impormasyon sa A F P.
Ang gusto po nila is of course get uh, data um, in terms of internal um, ano ba, internal data from the armed forces. So kung ano man po nga yung malik na information, uh, sabi nga nila, data is the new currency, data is the new oil. So that's really what they're they're into, no? Kung ano po yung information that they can make sense of. So yun po yung magiging target nila. And of course, that is also what we are trying to prevent.
Nagpaalala naman ang A F P sa kanilang hanay na maging maingat at manatiling propesyonal habang inaalam na rin kung may nakapag-apply nga rito. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.